Oh, kumusta na kayo? Masarap ba? Presko ang pakiramdam nyo? Bagong paligo. Ito yung mga alaga kong iba na kinulong ko muna kasi nakikipag-away sila eh. Naaway ng pusa ng kapitbahay namin kaya pinoprotektahan ko sila. Kasi minsan ano, sinasabunot ito si Bruno. Pag uwi niya, ano, konti na lang yung buhok niya. Ngayon tumubo na yung buhok ni Bruno. Oh. Dati, ang lago-lago na ito kaso may edad na ito si Bruno ko. Ayun naman si Mingming ka. Hello, Mingming ka. Hello. Ano, ba't nangangati pa rin? Si Pipi. Hello, Pipi. Ito, gusto ko gumaling itong si Pipi kasi may allergy siya sa ano, pag nakakain ng ginisa. Ginisa na may sibuyas at saka ano, pero hindi naman siya direktang kumakain ng bawang at sibuyas. Yung ano lang, may halong ginisa. Ito siya, oh, meron siyang poknat. Magaling na dati ito kaso kinakamot niya. Hello, Bruno! <laughs> Hi! Oh. Bye muna. Pupunta muna tayo dito sa ating farm, ha? Ito yung aking kukunti na lang na manok. Hello, kumusta na kayo? Yung tubig nyo. Ano, palitan na, hindi pa napalitan. Oh. Busog pa rin, ano. Kalalagay ko lang ng pagkain nyo kanina. Ikaw, knock-knock. Knock-knock. Tignan natin. Ayun, ang taba-taba naman niyo, oh. Naaway ka kasi lagi kang nandyan, ano. Ito. Ah, may itlog na. Yung iba nasa ref. Organic egg. Hello, kumusta na kayo? Kumusta na? <laughs> Ba't wala kang buntot? <laughs> Nakakatuwa naman ang aking mga alagang manok. Hello, knock knock. Hmm, punta muna tayo doon sa ano ah, taniman natin ng gulay, ano. Tingnan natin yung bagong tanim nating kamote. Bye-bye muna, knock knock. Ito, meron na akong maliit na taniman dito. Garden.
Oh, ampalaya. Bagong walis to ah. Malinis na malinis ah. Pati yung ilalim ng kubo. Malinis. Tapos yung naipon na ipon ng mga manok. Gagawin kong fertilizer. <laughs> Sinong binabantayan mo dyan? Ba't ang sama ng tingin mo sa akin? Nakakatakot. Ito yung tanim kong bagong tanim na sitaw. Sitaw. Hello! Sitaw, sitaw. Ba't ganyan ka tumingin? Baka bigla mo ako sagpangin dyan, ha? Huwag kang ganyan, ha? Huwag kang ganyan. Ito naman yung kalabasa. Ayan, kalabasa. Eh, kakadahon na yung kalabasa, oh. Ang bilis lumaki. Ayan. Tapos dito, bagong tanim na mani. Hanggang doon. Nakapagtanim na ako ng mani. Tapos ng okra. Yan, yung may mga tulas na yan. Okra. Ito, magtatanim ako ng magtatanim ako ng talong sa mga may butas na ito. Ito, bagong tanim na talbos ng kamote. Kamote yan. Hanggang doon. Oh. Lagyan ko ng ano dito, daanan ng pag bumabagsak yung tubig ulan, papunta doon sa ilog. Ito. Itong kamatsili. Ang ganda ng panahon ngayon, ano. Medyo malamig ang sikat ng araw. Hapon na, maghahapon na. Ayan, o. Sa kabila nito, ito yung Santa Catalina. Tapos sa kabila, San Juan. San Juan. Ayan, o. Ang linis ng kapaligiran, ano. Tatanim ako ng talong dito. Yan. Ang linis, oh.
Tapos ito, malunggay. Ang ganda ng tubo ng malunggay, oh. Fresh na fresh ang dahon niya. Bilis din lumaki.
Rice, pero kung wala naman, okay lang din.
Pingkit, musta na yung mata mo?
Then I added some kombu for that umami flavor.
Mas, ay, ito, gumagaling na.
Then cut up your vegetables.
Ginamot ko kanina yung mata mo eh.
Ako, meron lang akong cucumber dyan na kinat ko in different shapes para
Puknat! Asa si Bunso? Bungso, nasaan ka? Yung mga picture ni Bungso, oh. Bungso! Hello! Nandiyan ka pala! Ano mo naman yung mata mo, oh. Mata ka na dyan.